Yung mga presinto, <laughs> isara. That might be radical for some people. But could you run us through that? What is the end goal there and what is the argument there?
Hanggang ngayon naman, dalhin mo sa presinto yan. Kasi ang presintong pinag-uusapan doon ay presintong kung saan may investigasyon. Itong mga pinapasara ko, ito yung mga presintong hindi pagdadalhan ng mga tao for investigation. Ito ay mga presinto na tinatambayan ng pulis, naghihintay ng taong magrereklamo sa kanila, at sila ay magre-responde at hindi nila ibabalik sa presintong yon, ibabalik nila sa headquarters kung nasaan merong investigation division.
Tambay. Parang ito yung throwback ng beat system ng mga police.
Yes.
You pound the beat.
Yes, pound the beat. But how can you pound the beat if you have that presinto or police box na babantayan mo?
<laughs>
Parang, di ba, counterintuitive.
You're pounding your cell phone.
Yeah, you're pounding your cell phone.
<laughs>
Exactly. Exactly. So, counterintuitive yon. So, rather than them staying in those police boxes, I would rather have them stay on the streets or ride a patrol car, ride a motorcycle, or kung wala man, edi maglakad sila doon sa mga areas na kung saan sila visible dahil ang mga lugar na kanilang pupuntahan ay hindi naman malayo doon sa isinasarang PCP. So, ang PCP na yun, lalagyan namin ng aming mantra at pag nakita ng mga tao na yun, they dial 911 and in 2 minutes, 3 minutes, makakabalik sila sa PCP na yun. Kung nandun ang kasanayan ng tao, napuntahan sila para hanapin sila at humingi ng tulong.